Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdih. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yaumiddin. Andito naman po tayo mga minamahal naming taga-subaybay sa ating programa upang magbigay ng kaalaman ng mga bagay na patungkol sa ating relihiyong Islam. Ako po ay nagbibigay sa inyo ng isang maligayang pagbati, ang pagbating ginagamit sa Islam, ang pagsasabi ng Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mapapansin po natin mga taga-subaybay, sa mga panahon na ito, makikita sa mga TV, o di kaya sa pamamagitan ng internet, o di kaya sa kahit ano pa mang mga kapahayagan, maging ito man ay binabasa, nakikita, naririnig, makikita po natin na masyadong tinutuligsa sa panahon natin ngayon ang pagsusuot ng babaeng Muslima sa tinatawag na hijab. Kaya dahil dito, ito po ay bigyan natin ng malinaw na kaalaman ng patungkol sa Islam, mga katibayan patungkol dito, at mga pakinabang ng taong ng babaeng nagsusuot nito. Pinili ko po ang paksang ito, ang tinatawag na hijab, ang pagsusuot ng babaeng Muslima sa tamang kasuotan ayon sa Islam, dahil sa dalawang dahilan. Unang dahilan, kami po sa panahon na ito ay andi dito sa bansang Qatar. Mga last, siguro nakalipas na linggo lang, habang kami ay nagre-record sa video ito, ay may isang eskwelahan dito sa bansang Qatar na pinagbawalan ang isa sa kanyang mga estudyante na babae na Qatariya. Pinagbawalan siyang magsuot ng kanyang hijab.
So dahil sa ang babaeng yaon ay jazakallahu khair, matindi ang kanyang pangangapit sa kanyang relihiyon, hindi siya pumayag hanggat sa nangyari na dumating sa kinauukulan ang problemang ito, hanggang dumating sa pinakamataas. So dahil dito, nais ko pong magbigay ng kaalaman patungkol sa paksang ito, ang tinatawag na hijab. Pangalawang dahilan, siguro matagal na to, mga how many months na, na nangyari din sa atin sa Pilipinas ang pagbabawal sa ating mga kababaihan na Muslima na magsusuot ng tinatawag na hijab. Dahil sa dalawang paksa na ito, di kaya dahil sa dalawang dahilan na ito, pinili ko po, di kaya pinili po namin na magbigay ng kaalaman ng patungkol sa hijab na ito upang sa ganon magkakaroon ng kaalaman, unang-una, ang taong mananampalataya, ang babaeng Muslima. Pangalawa, at kasagutan para doon sa mga taong tumutuligsa, nagsasabi ng mga bagay na masama patungkol sa babaeng nagsusuot ng hijab o di kaya nagsusuot ng tamang kasuotan ng ayon sa relihiyong Islam. Nangyari sa atin sa Pilipinas na may mga, sabihin ko na walang relihiyon. Gagamitin ko sa kanila ay mga walang relihiyon dahil kung tunay silang mga Kristiyano, eh baka naman ito ay labag o di kaya hindi ito magkatugma sa mga kaalaman na siyang binibigay ng relihiyong Kristyanismo. Kaya sinasabi ko na mga walang relihiyon, nangyari sa kanila, di kaya ginagawa nila na nagbibigay ng tuligsa, nagbibigay ng masamang panawagan sa mga babae nagsusuot ng hijab sa pamamagitan ng pag-usap nila sa kapahayagan, maging ito man ay binabasa, naririnig, nakikita. At sinasabi dito ang patungkol sa isang babaeng nagsusuot ng hijab. Tinutuligsa ito, binibigyan ng mga pangit na katawagan o di kaya ano pa man dyan. Kaya kami po, as a Muslim, ay sinasabi namin sa kanila, ang pagsusuot ng isang babae na Muslima na hindi nakikita ang kanyang katawan, na naging dahilan upang ang mga kalalakihan ay malalagay sa pagsubok, malalagay sa tinatawag na fitna, yun ay katotohanan isang hinihiling ng isang relihiyong makatotohanan. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran, وَقُلْ لِلْمُؤْمِنَاتِ يَغْضُضْنَ مِنْ أَبْصَارِهِنَّ وَيَحْفَظْنَ فُرُوجَهُنَّ وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ إِلَّا مَا ظَهَرَ مِنْهَا وَلْيَضْرِبْنَ بِخُمُرِهِنَّ عَلَى جُيُوبِهِنَّ وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ إِلَّا لِبُعُولَتِهِنَّ أَوْ آبَائِهِنَّ إِلَى آخِرِ الْآيَاتِ. Ang kahulugan ng ayang ito, at sabihin sa mga mananampalatayang babae na ibaba nila ang kanilang paningin sa pagtingin sa mga ipinagbabawal na bagay at pangalagaan ang kanilang maselang bahagi ng katawan, na ito ay malantad at alagaan din sa mga ipinagbabawal na gawa. At huwag ilantad ang kanilang mga palamuti maliban lamang kung ano ang nararapat na nakalitaw, tulad ng palad o dalawang mata upang makita ang daan halimbawa, o ang panglabas na kasuotan katulad ng belo o takip ng ulo o mga ano pa mang bagay. At iladlad nila, ito ang point, at iladlad nila ang kanilang belo hanggang sa kanilang dibdib, sa kanilang katawan, mukha, liig at dibdib. Ito ang isang talata na mababasa sa Quran na nagsasabi, nag-utos sa isang babaeng Muslima na magsusuot ng hijab na ito o di kaya tamang kasuotan sa Islam. Kaya sinasabi ko po sa inyo na mga tumutuligsa na walang relihiyon, kayo ay nagsasabi na kayo Kristyanismo o di kaya nangangapit sa relihiyong Kristiyan at mga katuruan ni Isa alayhi salam, si Jesucristo. Pero kung titingnan natin, kayo ay napakalayo. Napakalayo sa mga katuruan siyang binibigay ng relihiyong Kristyanismo. At ang pagtutuligsa ninyo, ang inyong pagkamuhi sa isang babaeng Muslima na sumusuot ng hijab o di kaya tamang kasuotan sa Islam, hindi ba't nangangahulugan ito na tinutuligsa rin ninyo o di kaya iniinsulto din ninyo ang nasa loob ng inyong pamamahay? Yun ang kahulugan. Dahil kung titingin kayo sa loob mismo ninyong pamamahay, sa loob ng inyong tahanan, sa inyong simbahan, makikita doon ang ina ni Isa alayhi salam, ang ina ni Jesucristo na nakasuot ng hijab. So anong kahulugan nito?
Kung tinutuligsa ninyo ang isang babaeng nakasuot ng hijab, para din sinasabi na sa inyong tahanan, sa loob ng inyong tahanan, sa loob ng inyong pamamahay na nagsasabing o di kaya tumutuligsa din kay Maryam alayhassalam na nakasuot ng hijab. Hindi ba ito ang kasuotan ng taong mananampalataya? Kasuotan ng taong Muslima ang sinusuot ni Maryam alayhassalam, ni Maria? Ano ang masasabi niyo sa mga babaeng nasa simbahan na nakasuot ng parang hijab? Ano ang masasabi niyo tungkol sa kanila? Ano ang masasabi niyo sa mga ganong uri ng babae? Ba't hindi kayo magtatanong sa kanila? Kung sila ay tatanungin ninyo, o di kaya sasaliksikin ninyo ang katuruan ng Islam, ang katuruan ng Kristyanismo na siyang inyong inaangking relihiyon, kung ang mga sister na ito, ang mga madre na ito ay magkakaroon sila ng tamang kasagutan, baka ang kanilang isasagot sa inyo, aming itong isinusuot, ang kasuotan na ito, dahil yan ang dumating, yan ang dumatal, yan ang nababasa sa banal na kasulatan sa Biblia. Pakinggan natin. Ano bang sinasabi sa Biblia? Ano bang naisulat sa Biblia patungkol sa bagay na siya ninyong tinutuligsa? Bago po tayo papasok sa mga paksang kondisyon ng hijab, ang kabutihan ng hijab, ang mga talata na siyang nagsasabi kung ba't naging obligado sa isang babaeng susuot ng hijab. Bago po natin ito papasukan, o di kaya bago natin pag-usapan, babasahin muna natin ang nasa aklat ninyo, ang nasa Biblia. Nang sa ganon, masasabi niyo sa iyong sarili na hindi pala ito obligado sa isang babaeng Muslima lang na siyang nangangapit sa kanyang relihiyong Islam, kundi pati na rin sa katuruan ng Kristyanismo. Basahin natin, mababasa sa Pedro 3:2 hanggang 5. Ano ang kanyang sinasabi dito? Actually, may Arabic dito na Biblia, pero babasahin ko lang yung Tagalog niya. Sabi niya sa Pedro 1 Pedro 3:2-5, sapat nang makita nila ang inyong mapitagang kilos at malinis na pamumuhay. Ang inyong ganday huwag maging sa kagayakang panlabas lamang, pares ng pag-ayos ng buhok at pagsusuot ng mga gintong hiyas at mamahaling damit. Sa halip, pagyamanin ninyo ang gandang natatago sa kaibuturan ng puso, ang gandang walang kupas na likha ng mayumi at mahinhing diwa, at lubhang mahalaga at lubhang mahahalaga sa mata ng Diyos. Yan ang kagandahang pinagyaman ng mga banal na babae noong unang panahon. Sila'y nananalig sa Diyos at napasakop sa kanilang asawa. Ito ang unang nagsasabi sa banal na kasulatan ng patungkol sa pagsusuot ng isang babaeng Kristyanismo. Ito ang katuruan. Oo.
Kaya nararapat sa isang babae, ito man ay sumusunod, nananampalataya sa kautusan ng banal na kasulatan, ay gagawin nila ang kanilang sarili ng ayon sa naisulat dito sa talatang ito. Ang kanilang gagamiting damit ay yung hindi nakikita ang kanilang o di kaya ang parte ng kanilang katawan, upang sa ganun hindi magkakaroon, upang sila ay maging dahilan ng tinatawag na pagkalagay ng isang lalaki doon sa tinatawag na fitna. Yun ang mababasa rin sa Timoteo 2:9-10 na nagsasabing ang mga babae na may dapat maging mahinhin, maayos at maingat sa pananamit at ayos ng buhok. Ang pinakahiyas nila ay hindi ang mga palamuting ginto, perlas o mamahaling damit, kundi ang mabubuting gawang nararapat sa mga sumasampalataya sa Diyos. Ito ang sinasabi pang talata na patungkol sa suot ng isang babaeng nag-aangkin o di kaya nagsasabi ng katawagan siya daw ay Kristyanismo o di kaya nasa sunod o di kaya sinusunod ang kautusan ng nasa banal na kasulatan. Sinabi pa rin sa Kawikaan 31, 30-30, 30-31, mandaraya ang pang-akit at kumukupas ang ganda, ngunit ang babaeng gumagalang at sumusunod kay Yahweh ay parangalan, ibigay sa kanya ang lahat ng parangal, karapat-dapat siya sa papuri ng bayan. Ito ang sinasabi sa inyong kasulatan. Ito ang sinasabi sa inyong kasulatan. Kaya para sa inyo na tumutuligsa sa kasuotan ng babaeng Muslima sa kanyang hijab, ang nabanggit sa inyong kasulatan ay magkatugma sa nabanggit ng kautusan ng Islam dito sa aming relihiyon. Na patungkol sa pagsusuot ng babaeng Muslima sa kanyang tamang kasuotan sa Islam, sa kanyang tinatawag na hijab. Dito ko po tatapusin at sa susunod na episode natin, ipagpatuloy natin ang mga usapin patungkol sa pagsusuot ng babaeng Muslima sa kanyang hijab o di kaya sa kanyang tamang kasuotan sa aral ng Islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.